Mga ma'am sir, maayong hapon sa kaulanong adlaw karon kay medyo kuan man karon kanang nalagi tay maabot na bagyo basig karong o ugma pa November four. So ang tanang mga tao, halos mga tao diri gipang ubo, gipang sipon, gipang hilantan. So niadto ko sa last kuan, niadto jud ko sa market, sa may Carbon Market, nakakita ko og kani siya passion fruit. Murag lemon kay yellow. Pero ako siyang gi kuan sa panitan niya, akong giukab ba niya. Nakakaon na jud ko ani kay atong lain kay akong kuan ginawa, murag sikog ubo, sipon sigto. Since nga nikaon ko ani passion fruit, wala nawagtang gyud akong sipon og ubo. Kay grabe jud siya ka vitamin C. Nya akong gipakaon po ni sa akong mga anak kay akong patilaw sila, baginahan man sila, ako na sang gisagulan og lemon. Lami jud siya kanang mura siya murag ang lami niya murag mangga nga mura siya kuan kanang kamatis nga murag bayabas nga ana. Lami uy. Mm. Mura siya murag kamatis oh. Basta ganahan jud ko siyang timpla gyud. Angay gyud siya sa mga kuan kanang gipang-ubo, gisipon, mawala jud inyong sipon. Ako na nawa akong ubog sipon. Kaon ko ani murag katulo ni nako kainom, akakaon. Talagsaon mo wala mo guni siya sa kuan pero ambot nganong naa ako na, na, na ako napalit sa kuan na talagsaon ra kaning maninda ani kay di mo guni siya kuan gud nga prutas, kuan mo ni siya nga fruit fruit kanang panagsaon ba. Hmm. Mokislo imong naong kay medyo aslom-aslom gyud siya pero ako na binigibutangag kanang kuan honey. Pero lami oy, lami jud siya. Kay perting kuanan niya, vitamin C jud. Pangita mo ani. Ang makakuha na ni katurang na mga tanom sa kawa sa Bohol, na daghan anis Bohol.